mga suki kong manok. Tik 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 tik. Tik. Ito 'yung mga manok ng kapitbahay ko. Kumakatok sila sa akin. Tik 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 tik. Nakarami na ako sa kanila. Tapos lulutuin lang sila ng amo nila. Kawawa naman sila. Tika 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 tiktik tiktik Sosyal tumaman Makabuko pa la pa Hello Magpakabusog kayo ha Magpalaki kayo ha Tapos minsan nila kayong lutuin ni Brain Ako, swerte ni Brain oh Magpaanak kayo ha Mangitlog kayo itong may crown na to guys maamo sa akin to ito ito medyo may ilak pa tsaka itong isa pero itong ano yun, maamo siya hmm. tik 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 ganyan ko sila tinatawag tik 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 Sino ka? Tuka, lalang tuka. Huh? Uh -huh. <laughs> tuka, lalang tuka. Ang bilis sila kumain, guys. <coughs> Makulimlim na naman ang ating panahon. Makulimlim na araw. Makulimlim na umaga. Ano na? Ubus na. Ubus na. O, eto. Meron pa ako sa palad ko. Dali. Aray ko. Hinay-hinay, not. Dahan-dahan lang. Ay, waa. Aray ko. Kinuktukda ko. Aray. Dahan-dahan lang, not. Tika-tik. <coughs> uh, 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 uh. Ito yung samaan mo ito. Kaya na, kaya Ay, oh, di saan niya agad. Oh, nabos na. Ito. Hindi na kita uliin, na, kaya na, kaya na. Ay, talaga, ay, ay, yun na magpahaplo sa akin. Himas lang, himas. Himas lang. Oh. Kain na, kain na, kain na, kain na, kain na. Ayo, Kan Kan Kain, kain. apa? tu, ma. Ayo, tu. Ayo, tu, no, tu. Ayo, no. main no. Puan, no. Puan, no. Puan, no. Ayo, no. Puan, no, no. titikan tu. may tulalaya? Okay na. Not! Tik, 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 tik! Tik, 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 tik! Okay, Kinain dito. Alam mo na. Alam hmm. mo hmm. na. Nali! Ayaw mo. Eda ko si Kaso ngayon. May Lalada. May Lalada. Hi na. Hi! Hi sa vlog. Nali! Not! Nah, Kena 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 Not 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 Ini saya sigak Not Tik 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 Ayuh overload Tik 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 oh, tik tik Sige na Magana buaya na kan sarili ni Sige na Hapaya, hapaya. Sige na. Bye. <laughs> ito yung paligid natin dito, guys. Ang hirap walisin ng mga dahon na kakasya. At ito naman yung dalawang gamol. Ano na? Okay na kayo dyan? <coughs> Sige na. Sige na. Maghanap na kayo ng pagkain ron. Sige na. Go. Chupi, chupi, chupi. Sige na. Tik, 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 Hala, hala. Yala, yala, yala. Uwi na doon. Uwi na kayo sa may-ari nyo. Sige na. Uh-huh, uh-huh. Uh-huh, patuka-tuka pa talaga to. Sige na, huwag na apaya, apaya. Okay guys. <coughs> Ayan pa yung mga maliliit. Tika, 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 tika. Pasok kayo <laughs> baka pagalita tayo na may ari nyo. Ha? Pagalita tayo ng amo nyo. Oh, sige na. Sige na. Pasyal na kayo sa paligid. Sige na. Lari ka na. Hapaya, hapaya. Close hmm. mm -hmm. mo na tong gate. Mm -hmm. Goodbye, chicken. Sige na. Pasyal na kayo ron. Yala, yala, yala. Sige na. Bye.